Morning mga Kaong's Life, welcome back naman po sa aking YouTube channel. Una po sa lahat, ito pasalamat po ako sa aking mga subscriber, sa aking mga followers, at saka sa hindi po nag-skip ng ads mga Kaong's Life, dahil araw po ngayon ng linggo, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Novaliches, Quezon City. Ito po yung pinakasimbahan ng Novaliches sa likod ko. Mga Kaong's Life, alam nyo, ito ay uri ng gulay. Masarap po ito lagyan ng gata. At ito po ay makikita natin sa bundok o sa gubat. At sa ngayon, tag-ulan po, mabilis po ito tumubo. Masarap po ito lagyan ng gata. Mga Kaong's Life, samahan niyo po ako para makita natin kung paano po ang proseso nila sa paggayat ng pinong-pino ng gulay na ito.
Kanong kilo?
40 one fourth.
Mga Kaong's Life, kanya-kanya po sila gayat ng labong. Yan, sisipag, no?
Kahit ako lang.
Mga Kaong's Life, ito si ate, punta naman natin, no? Ayan. Oh, diba?
Ay, 20 lang, pande, panda, palane, 20, 20.
Yan si sir, nag-aayos ng kanyang paninda na mais. Ang mais na ito, masarap din to ihalo sa labong. Mga Kaong's Life, nandito po ngayon si Nanay Iday. Siya po ang isa dito sa nagagayat ng labong. Ayan, tingnan po natin ang bilis ng kamay niya. Nanay Iday, matagal na po ba kayong nagtitinda rito ng labong?
Opo, mga 20 years na.
20 years na.
Hanggang ngayon, gayat pa rin ng labong.
Magkano po ngayon ang kilo ng labong?
Ang kilo po ay 100 po sa buo. Ang baso po, 30 ang isang baso.
Oh, 30 daw isang baso nito. Anong oras po kayo pumupis dito sa...
Ay, nung ano pa po kami, nung Biyernes ng gabi hanggang ngayon nandito pa kami. Kasi pinapaubos po namin yung aming labong. Bumabagyo o umaaraw, dito kami sa palengke ng bayan.
Ay, yung panahon ng bagyo to pong Karina, nandito pa kayo?
Opo, kahit bumabaha.
Ah.
Ayan po, tingnan po ninyo ang kamay niya. Ang bilis. Pinong-pino po yan.
Pwede nang kainin yun.
Nanay Idang, ano pong magandang luto rito sa labong?
Ginataan, adobo, linapuan. Ang masarap talaga nito, ginataan.
Sarap.